Usap-usapan ngayon sa social media ang balita tungkol sa magiging travel companion ni Harry Roque sa kanyang biyahe patungong Europe. Bakit nga ba ito pinag-uusapan? Well, ang kanyang travel companion ay walang iba kundi si Alberto de la Serna, isang kilalang modelo at pageant winner. Si de la Serna ay sumikat matapos niyang manalo bilang Mr. Supranational noong 2016. Isa siyang magandang lalaki na talaga namang nagpapanalo ng maraming puso sa kanyang karisma at kagandahan. Bukod sa kanyang tagumpay sa pageant, siya rin ay naging inspirasyon sa maraming kabataan dahil sa kanyang determinasyon at dedikasyon sa kanyang craft. Pero bakit nga ba ito nagiging malaking issue? Maraming netizens ang nagtatanong kung ano ang dahilan ng kanilang pagsasama sa biyahe. Dagdag pa ni Roque, meron siyang diabetes at iba pang karamdaman kaya kailangan niya ng isang travel companion. Ngunit sabi ng ilang netizens, bakit daw hindi isang medical practitioner ang kanyang isama? Sa gitna ng mga spekulasyon, may ilan din naman na nagpapahayag ng kanilang suporta kay Roque at sa kanyang travel companion. Sinasabi nila na hindi na dapat pakialaman pa ang personal na buhay ng mga tao, lalo na kung walang mali o masamang ginagawa. Pero sa kabila ng lahat ng ito, malinaw na si De La Serna ay isang respetadong individual na nagawa ng magtagumpay sa kanyang larangan. Kaya naman, sa halip na pag-usapan ng mga haka-haka, mas mabuting suportahan na lamang natin sila sa kanilang mga plano at adhikain. Ano ang masasabi ninyo tungkol dito? I-comment ninyo ang inyong mga opinyon sa ibaba at huwag kalimutang i-like at i-share ang video na ito kung nagustuhan ninyo. Para sa iba pang mga updates at balita, mag-subscribe na sa ating channel at i-click ang notification bell para lagi kayong updated.